Hello, hello, mga kapatid namin sa pananampalataya. At dahil nga may pamamahayag ngayong araw na ito, ay maaga nga kaming gumayak at kasama nga namin ang aming mga akay. At sa pagkataong ito nga ay pupuntahan na nga namin ang aming sasakyan. At dahil medyo malayo nga ang pagdadausan ng pamamahayag, ang aktibidad ay bahagi ng pakikiisa ng mga kaanib ukol nga sa kilusan ng Iglesia ni Cristo. Sa kasalukuyan, para sa ipagkatagumpay lahat ng mga aktibidad sa loob nga ng iglesia. Dinagsa nga ng libo-libong mga residente ng Quezon City ang EVM Convention Center kung saan ginanap nga ang pamamahayag ng mga salita ng Panginoon Diyos. Iba't iba ang relihiyon at pananampalataya ang nagpaunlak na dumalo sa pamahayag ng mga salita ng ating Panginoon Diyos. Saya nga at masigla itong dinaluhan ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo kasama ang kanilang mga inanyayahan na panauhin mula pa sa iba't ibang lugar. Sa mga hindi pa po namin kapananampalataya o hindi pa po namin kaanib sa Iglesia ni Cristo ay gusto nyo pong magsuri, welcome po kayong lahat. Mga nagtatanong bakit nga ba mahilig kaming mag-anyaya. Mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, sa aming pamamahayag at sa aming pagsamba, hindi po namin kasi pinagdadamot ang tunay na pangakong kaligtasan ng Panginoon Diyos. Kaya po ginagawa namin ang aming bahagi, ang ibahagi sa lahat ng tao kung ano po ang aming pananampalataya. Kaya po hanggang ngayon patuloy na nagmimisyon at namamahagi ng pananampalataya ang mga Iglesia ni Cristo. Kami mga Iglesia ni Cristo ay masigasig sa pamamahagi ng aming pananampalataya. Di nga nagtagal ay andito na nga kami sa loob upang simulan na ang pamamahayag ng ating mga salita ng ating Panginoon Diyos. Kasama nga namin ang aming mga akay sapagkat aming tinutugon ang panawagang ito ng Diyos na nakapaloob sa dakilang gawaing ito. Kanyang habag sa mga taong nais niyang maagaw sa apoy at magtamo ng kaligtasan. Napuno nga ng maraming panauhin ang pinagdausan na isinagawang evangelical mission o pamahayag. Ito nga ay bunga ng matibay na pananampalataya ng mga kapatid na ipamahagi sa marami pa nating kababayan ang tunay na pananampalataya. Matagumpay nga na naisagawa ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo ang pamahayag ng mga salita ng Panginoon Diyos. Masaya nga at masigla itong dinaluhan ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo kasama ang kanilang mga inanyayahan na mga panauhin. Tinalakay nga dito ang ukol sa kahalagahan ng pagpasok sa tunay na iglesia at kaparaanan na ikaliligtas pagdating nga ng araw ng paghuhukom. Natapos na nga ang pamamahayag at natanggap na nga nila ang mga salita ng Panginoon Diyos na ating sinasampalatayanan. At dito naman tayo sa pamahagi ng lingap. Dito nga ay makikita ang libu-libong taong aming naanyayahan. Ang layunin nga nito ay mapaabot ang tulong hindi lamang material na bagay maging ukol nga sa espiritual. Itong ginagawa ng lingap ngayon ay isang malaking pagkilos ng iglesia, napakalawak na gawain na pagdamay at paglingap natin. Iba't ibang mga tao, iba't ibang mamamayan, kapatid man ito sa iglesia o hindi, ito nga ay kitang-kita naman na talagang naglilingap ang iglesia. Malawak na nga ang narating ng tulong ng Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng lingap sa mamamayan. Ginagawa nga natin ito dahil ito nga ay nasa Biblia, na ito nga ay utos ng ating Panginoon Diyos. Marami nga mahihirap na kailangan nga nating lingapin. Sa mga naanyayahan, maraming salamat po. Naway makasama po namin kayo sa panahon ng aming mga pagsamba. Dahil nga dito ay nakakasumpong tayo ng kapayapaan, dito natin nararanasan ang kanyang malakas na kapangyarihan na siyang nagbibigay sa atin ng kalakasan at nagpapatatag sa ating pananampalataya.